Ayan, at tapos na kami nagpitas. So, mag-i-spray naman mga kapage. Para sa uod.
Bayag pa yung ano ba?
Mabaho ba? Hmm, baka mabaho. <laughs> Lakas pa mo ng hangin. Kung gaano na lang itaas dun sa mga itik. Ayan po, at start ng mag-spray. Marami pong lam, ano, lamok. <laughs> Maraming lamok ka ako. Maraming uod. Uod na may balahibo. Tapos, baby pa lang yung bunga. Kinakain nila pati yung tampok. Ano ba yun? Ano ba sa Tagalog ng tampok? Tangkay. <laughs> Kinakain po yung tampok. Sayang, maraming bunga mga kapage, ah. Sa next na pitas, ayan. Sulong ne. Sulong! Naawa ka pa dun, ah. Maraming bunga ng ampalaya, oh. Ang dami rin bunga ng ampalaya ko dun, ah. May mga tusok lang.
Hindi, balitog mani. May barya ka doon. We don't know. Sitaw natin mga kapage. Oh. Bali, marami ng bunga. Kaya lang meron din siyang uod. So, dadamay na rin siya sa spray mamaya. Ang daming bulaklak mga kapage. Oh. Laki. Patayin mo na. Ako nga kanya kinukuha, tsaka ako inaapakan. Kailangan talaga madamo na yung ano, sa puno. <laughs> Baka dyan na siya talaga magiging paro-paro sa puno na yan.
Balilas na lang po dito sa unang ano, pitak matatas, lipat na dun sa may dulo. Bago yung ano, mga sitaw. Grabe yung ano oh, ah, gamot. Grabe yung lipad ng gamot. Ito guys. Hmm. Tingnan mo sitaw mo be. Sobrang daming bunga. Ganda nga, lalo pag nadamo yan, kita mo yung ganda niyan. Bali yan po yung Taiwan namin, yung kasagsagan ng sobrang dami ng damo. Nandyan po yung puno ng Taiwan. Malabong na po sila. Bali sinadya pong hindi muna namin dinamin, dinamo noon. Gawa ng pag malinis po kasi nung may tubig yung irrigation, mas nakikita ng suso yung puno nila. Mabilis silang kainin ng suso. Nung maliit pa sila. Ngayon, medyo malaki na. Ayan po sila, oh. Ayan. Malaki at malabong na. Malaki na yung puno. So, siguro pwede na pong siyang damuhin. So, baka bukas, start na kami magdamo dito. Tapos, doon sa dulong sili din, dahil hindi pa yun na, ulit na grass cutter. Baka grass cutter na rin yun ni Ka-Page. Tapos, pagkatapos po nun, pwede na raw magpatubig po ulit. Pero sana umulan. Ganyan po yung panahon. Ganyan.
Gawa ng meron daw pong bagyo. Ha, pero hangin lang po ang meron sa amin. Hindi siya bumabagsak yung ulan. Sana umulan para makatipid tayo ng panggasolina. Bale, ayan po yung Taiwan. Yan, yung tudling na madumi or madamo. Nandyan po yung mga Taiwan. So, bago magpataba, madadamuhan naman po yan mga ka-page. Bali dito po, yung mga Taiwan, oh, ang gaganda. Bali dito sa side nito, hindi gaanong madamo. Okay yung mabagal yung pagtubo ng damo dito sa side na to. Wala pala akong daan eh. Akala ko may daan. Wala na yung dating daan. <laughs> Madamo eh. Dito na lang ako. Dito sa gawing baba, mas maganda po yung mga Taiwan. No? Iisang size lang nila. Ano, mumulaklak na ya. Dito. Nabe. Oh, yan po sila, oh. Mumulaklak na ya. Meron ng bulaklak yung ating siling maanghang, siling Taiwan. Dito naman sa panigang, ito po yung dulo. Ito yung hindi na grass cutter ulit ni Ka-Page noon, gawa ng medyo na busy po noon, may nagpagawa. Kaya siguro bukas habang nagdadamo kami sa Taiwan, baka siya nagagrass cutter dito sa may dulo na to. Bali limang tudling lang naman po itong nasa dulo. Bali yan at maatik na mga ka-page. Sana lang talaga bumagsak yung ulan mamayang gabi para makalibre tayo ng patubig. Dito sa gawin na to, kahit madamo, wala gaanong may tusok, no? Wala sila gaanong ano, yung nakain ng uod. Medyo madamo. Pero, hitik po sila sa mga bunga. Yan, siguro sa next pitas, mas maraming mapitas sa gawin na to.
Bali yun at lumipat na po sa sitaw si Ka-Page. Umiikot yung hangin eh. Oy, oo do. Kaagad siyang nahulog ah. Mm. Ayan po at last na lang dito. Lumalakas na po yung ulan.
Kailangan ulan, hindi ba alam mag-spray ulit. Sabi na sa tubig. Bali siya ngayon, uh, pagkatapos ng pitas, yun, grass cutter tayo sa dulo, gawa ng yun, di pa na grass cutter mga kapigs. Tapos ka-eman, yung Taiwan, ayun, dinadamuhan na rin. Mano-mano.
Nasa malayo na si Page. Tayo naman. Habang nagbibideo tayo, dadamo po tayo dito sa puno ng sili.
Bali yan po at nakadalawang tudling na si Kapage. Tapos si Kuya Eman nakaisang tudling na siyang mano-mano. Tapos ako, pitas muna akong sitaw. Ayan o, may mga ganyan. Pipiliin ko po. Gagata po ako mamayang gabi. Meron akong kalabasa sa bahay. Pitas muna tayong sitaw mga kapage. Ayan at pitas tayong sitaw pang ulam. Bali, ilan-ilan lang naman po yung unang bunga. Isayad sa lupa. Habang nasa dulo po si Kuya Eman nagdadamo, ako po yung sa side na to mga kapis. Bali yung dito po may mga bulaklak na yung Taiwan natin. So linisin muna natin para kita yung puno ng Taiwan. Bali yan po at sa gilid na si Kapage. Bali matatapos na. Tapos itong gilid na to, gigiliran na rin ng grass cutter. Tapos tayo, tutuloy tayo dun sa pag doon naman ng sili. Bali si Kuya Rayman, tapos na siya dun sa baba. Sa taas na siya. Hindi na natin siya ganun nakikita gawa ng mas mahaba yung mga ano dun sa dinadamuhan niya. Yung mga damo. Ang ganitong damo po oh, mga kapage. Meron siyang tinik-tinik, medyo makati. So ayan, dito na tayo. Tapos na si Kapage dito.
<clears throat> Dati kayo patabas na.
Tabas talaga yan dahil ang bato.
Ayan po at nakatapos na ako dalawang tudling. Tapos si Kapage, tapos na rin siya dito nag-grass cutter sa dulo. Kita na yung puno ng kalamansi, ay kalamansi, <laughs> ng sili. Tapos, bali sa puno na lang po yung dudukutin namin ng pagdadamo. Tapos si Kuya Rayman, ayun, tapos na rin siya. Medyo mainit mga kapage. Medyo mainit po. Kaya medyo nakakahingal na ang konti. Huli yan. Yan po yung natapos ni Kuya Rayman. Bali nakadalawang tudling po siya. <clears throat> Ayan po at dito na tayo. Kunti na lang po, ito na lang tsaka yun. Sa taas.
Ayan, at dito na po kami. Bali last na lang pong tudling itong natitira. Ha? Dahil patay nga, lalo dito sa pinakagilid. Yung doon, no? Ano talaga? Nasuso talaga. Ayan po, at konti na lang.
<clears throat> Yan at malinis na mga kapage, pati yung Taiwan natin. Yan o. Litaw na litaw na yung Taiwan. Pero marami rin po yung nakain ng suso. Ito po sa kabila. Ayan o. Malabong na din siya. Ito po mga kapage. Oh. Yung iba po may bulaklak na.